Alam nyo ba na ang lahat sa puno ng goma ay walang tapon? Dahil lahat dito ay may pakinabang. At ipapakita ko sa inyo ang scrap na tinatawag. Ito yung huling dagta na inilabas ng goma at natuyo na sa mismong puno. At bago mo sanggutan muli ang puno, kailangan mo itong tanggalin. Iniipon ito ng mga sanggutero dahil ito ang pinakamabisang pampalingas or pampalakas ng apoy. Bukod pa dyan, ito ang pinakaligtas na gamitin sa pagpapalingas ng apoy dahil ito ay pure organic. Madaming ganito dito sa Mindanao. Ang lahat ng may rubber farm ay meron ito. Nakadepende na ito sa kanila kung ibebenta nila ito per kilo or gagamitin nila na pang sarili sa kanilang mga lutuan. Grabe din ang presyo ng scrap ng goma na ito dahil ang presyo nito ay umaabot ng 60 pesos kada kilo. Pero bago ka makaipon ng kilo-kilong goma, kailangan ay maraming marami kang maipon ito dahil ito ay magaan lamang. Hindi ito kagaya ng mismong goma na iniipon natin at pinapatigas tapos ibababad sa tubig para bumigat pagdating ng bentahan. Dahil ang scrap ng goma na ito o pampalingas ng apoy ay bawal mabasa. Ang malupit pa sa scrap ng goma na ito ay talagang napaka-epektibo niya. Kahit ganyan lang kakonti ang ilagay mo sa pinapaapoyan mo ay literal talagang lilingas ang apoy. At ang scrap nga pala na ito ng goma ay walang amoy, hindi amoy tae, di kagaya ng dagta na iniipon natin. Dahil ito ay natuyo na, sobrang gaan at para na lamang lastiko. Lahat talaga sa puno ng goma ay may pakinabang kahit ang mismong puno kapag ka ito ay natumba o namatay, ginagawa itong raha para ibenta.